Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Oh, 7-7 ngayon. May mga discount-discount pa. Mga Oo, pero mas mahalaga pag-usapan sa araw na to, taong 1892, nagtipon-tipon ng ilang tao kasama sila Andres Bonifacio, Deodato Arellano, Valentin Diaz, Teodoro Plata, Ladislao Diwa at Jose Dizon.
Nakapag-add to cart ka na.
Ito'y matapos na medyo matenga ang grupong La Liga Filipina. Tinatag nila ang isang sekretong organisasyon na ang pakay ay palayain ng Pilipinas mula sa pananakop ng Espanya sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Ito ang grupong kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan o para mas simple ang KKK o mas simple, Katipunan. Pero ngayon may mas simple dyan, Katips. Binuo nilang Katipunan matapos sa si Rizal ay patapon sa Dapitan at pinagbawal sa buong bansa ang kanyang mga sinulat. Masaklap nga lang dahil lang papuntahin nila si Pio Valenzuela sa Dapitan ay tinabla sila ni Rizal at sinabing hindi pa hinog ang panahon para mag-aklas. At kulang pa raw sila sa armas. Hindi gaya ng mga politikal na partido ngayon, ang pagsapi sa Katipunan ay literal na kinakailangan ng dugo. Ang sino mang sumasapi ay kinakailangang pumirma na gamit ang sariling dugo bilang tinta. At tinuturuan din ng mga katipunero na magkaroon ng kabutihang loob, paggalang sa kapwa at pagmamahal sa bayang inaapi. Ang mga initiation rituals nito ay hiram sa mga sistema ng mga mason. Ilang miyembro kasi nito ay mga mason gaya nila Bonifacio. Nagtipon sila sa isang bahay sa number 72 sa Kalye Azcarraga na ngayon ay Recto sa isang mataong bahagi ngayon ng Divisoria. At mga paps, may malaking marker pa nga ang National Historical Commission dito. 1897, sa loob ng isang buwan, ang sangay nito sa Bulacan ay nagtatag ng sariling republika sa Kakarong de Sili bago nalupig ng mga Kastila. Ang Katipunan ay may sarili ding awit. Ito ang Marangal na Dalit ng Katagalugan na sinulat ni Julio Nakpil. Agosto 1896, nang mabunyag ng mga otoridad ang Katipunan at di nagtagal ay sumiklab na ang kauna-unang rebolusyon laban sa isang Western colonial ruler sa Asia. Ang maraming nag-aakala, mga paps, na si Andres Bonifacio ang pinakaunang supremo. Actually, siya na yung pangatlo. Ang pinakauna ay si Deodato Arellano na sinundan ni Roman Basa. And speaking of Bonifacio, aba, marami ng pelikula tungkol kay Bonifacio at mga gumanap na supremo ng Katipunan, ilan dyan sina Julio Diaz, Gardo Versoza, Alfred Vargas, Cesar Montano, at kung naging kontrobersyal noon ang eleksyon sa Tejeros nang natalo ni Aguinaldo sa botohan si Bonifacio, sa bilangan ng eleksyon ng isang taon, walang kaduda-duda kung sino ang numero uno. Dahil good na good si Senador Robin Hood. Pakinggan, ito yung pelikula.
And then she asked me, do I look alright? And I say You look wonderful tonight.
Woo! Dalawang bote pa. Suklay, wala ano, mas makapal yun. At yan ang headlines to on history ngayon. May replay ang tadhana. Dahil bilog ang balita, nalulungkot ako kasi Friday na. Hindi ko na kayo makikita.
Friday na. <laughs>
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.